Good morning, passengers! Malapit na po tayong lumapag. Pakikuha lang po ang inyong mga suitcases dyan sa overhead bin.
Woo!
Huwag niyong kakalimutan ang mga katabi niyo. Baka ibang madampot niyo.
Mayor! <laughs> O ano, mga kabatang helmet. Sabi ko naman talaga sa inyo, diba, Videographer? O, diba?
<laughs>
Tingnan, fresh na fresh pa, no? Natulog ako.
Oh, sa flight.
Ang tagal ng flight ko pa Malaysia. <laughs>
May malay ka na ba?
Meron na. Pero ito nga mga kabatang helmet. Kanina, nilabas na natin yung video kanina nung privilege speech po sa Senate ni Sen Risa. Na yun nga, may mga nagbigay na nga sa kanya impormasyon galing sa NBI, Videographer. Pero eto, galing na to sa PAOCC at talagang confirm na talaga, Videographer.
Hmm. Confirm.
Kinonfirm na nga ng Bureau of Immigration. At talagang nandyan pa yung flight, kailan nakaalis, kailan nakalapag.
Mm, mm.
Pero yan nga ang sasawsawan natin ngayon mga kabatang helmet. Pero bago yan, i-click nyo muna subscribe button, tiny bell kung gusto nyo yung mga ganitong klaseng video. Di ba saya-saya, Videographer?
No.
Kasi dapat talaga to, binabalangkas natin. Kasi naku, parang ano to, lokohan na lang, di ba, Videographer? Ginagawa na lang tayong lokohan ng mga nakaupo dyan.
Medyo? Medyo, ah.
Pero buti na lang nandiyan si Sen Risa, no, Videographer?
Yes.
Na talagang, nako, pero nakakaloka talaga tong abogado ni Mayora Alice Guo. Ay, hindi pala Mayora, ni Alice Guo, ni Guo Huaping, na hanggang ngayon ba naman, Videographer? Talagang pinagdidiinan pa rin niya na nandito pa rin daw sa Pilipinas si Alice Guo.
An
Sige nga, ha? Sige nga, Videographer, kung talagang nandito pa, asan na?
eh baka naman yun ang sabi sa kanya ni Guo Huaping.
Asan na ang ebidensya, Videographer? Pero ayan nga mga kabatang helmet, ito lang masasabi ko talaga sa nagsasabi na nandito pa. O, nasan nga yung ebidensya? Nasan yung proof na nandito pa? Ba't hindi magpa-video call? Ba't hindi magpa-interview? Sige nga.
Ang dami namang gustong mangyari.
Sige nga. Pero tataka ko, videographer, ha? Kasi di ba nagkaroon din ng mga panotaryo?
Hmm. Ng ano?
Nagpanotaryo daw si Mayore, parang ganun. Pero yung abogado, parang ano yun, sa San Jose del Monte, Bulacan pa?
Hmm.
Parang may ganun. May nabasa din ako.
Ah, baka doon kasi.
Tsaka nag-appear daw doon talaga si Mayora.
Sa
President, talaga pong pinaglalaruan ho tayo at iniinsulto ang ating institusyon dahil nung August 15, 2024, nag-file po si Guo Huaping aka Alice Guo ng motion to reopen and admit attached counter affidavit. Ito po yung patungkol sa kaso niya na i-final po ng DOJ sa human trafficking. At dito po sa counter affidavit, meron pong notary public na notarized po on August 14, 2024 by a certain attorney Elmer Galica na Yung kanyang opisina ay nasa San Jose del Monte, Bulacan. At pinapunta ko ho yung staff ko to verify whether this law firm is indeed legit. May law firm naman po, may tao naman po sa law firm. Wala ho si Attorney Galica doon, pero nakausap po ng staff ho natin sa telepono at ang sabi ho ni Attorney Galica na si Guo Huaping ay pumunta sa kanya personally on August 14, 2024. So, talaga hong may pinagloloko ho tayo dahil parang lumalabas at bumabalik at despite na meron pong arrest warrant ay hindi ho ito pinapansin at imbes lumalabas at bumabalik po sa ating bansa kung totoo po na meron ho siyang personal appearance dito po kay Attorney Galica. So dapat ho maimbitahan rin po to si Attorney Galica sa next hearing po ni Senator Risa Hontiveros para marinig po sa kanya mismo kung talaga bang merong personal appearance. Dahil ho, sabi niya, base po sa interview ng ating staff, na meron pong personal appearance po sa kanya.
San Jose del Monte?
Doon mismo sa office ni attorney.
Oh.
Eh, bandang August daw yun. Eh, di ba July 18 nga, naka-fly-fly na?
Baka naman pwede.
Sino ba talaga nagsasabi ng totoo?
Eh, kasi naman, baka naman nag-visit talaga ng July. Eh, bumalik naman din.
Videographer.
Ano ba?
Ah, talaga? Bumalik din? Eh, bakit nga hindi nakita, videographer, sa CCTV na dumaan si Alice Guo?
Oo.
Eto pa. Eh, bakit si Madam Sara Duterte nung nakita ng Germany during the typhoon ng Carina?
CCTV? Germany? Karina?
Oh, nakita sa CCTV. Eh, bakit si Alice Guo hindi man lang nakita? Hindi naispatan?
Eh, baka naman kasi may kamukha.
Anong kamukha? Isa lang hulma niya. Ano, kamukha niya yung farm? Naku, pwede ba? Ay, naku, mga kabatang helmet. O, ito, panoorin nyo.
For one, we're still trying to verify the source of information that the good senator, that the good lady senator got. Apparently, the information was obtained from the National Bureau of Investigation, and we're trying to get their confirmation as to this particular information. Because I'm not in the Philippines right now, but before I left the country last Friday, I had a talk with our friends from the Bureau of Immigration and other law enforcement agencies with regards to the filing of additional charges against Mayor Guo. And we were assured that she was still in the Philippines. There's still no immigration record over here of her leaving the country. So up until today, officially, I would like to still believe that she's still in the Philippines. Around 5 p.m. local time, where I am now, I contacted our counterparts with the different countries that were mentioned.
So apparently, one the Malaysian attaché, the Malaysian immigration officials confirmed that an Alice Guo arrived in Kuala Lumpur on July 18, coming from Denpasar or Bali in Indonesia. And she was not the only one supposedly who arrived. Other members of her family supposedly arrived as well. Wesley Guo. By the way, Wesley Guo is also a, how would I say it? A person of interest. He's got an international immigration lookout bulletin order also. So if it is indeed true that these two individuals have left the country, then it involves, well, it demands an investigation. But then again, let me qualify. The Malaysian officials stated that although the passport of Alice Guo was used, there was no physical confirmation of her entering the country. Maybe it's because, well, I don't know. Maybe because she was not captured through the CCTV or what. She was not even captured through the physical confirmation of her entering Malaysia. It's still being investigated as of now.
So the Kuala Lumpur leg of her escape route is confirmed. Can you state that again, please?
Yes, confirmed as to document passport. Alice Leal Guo entered Kuala Lumpur on the said date, July 18.
Okay. And
But the Malaysian officials stated that they could not provide pictures or CCTV footages because there were none that would show that she entered Kuala Lumpur on that particular date.
O, diba? Naku, nakakagigil talaga. O, ayan mga kabatang helmet. Anong masasabi nyo dyan? Comment down below niya dito. Pero ito lang masasabi ko, confirm na talaga. Diba?
Nag-ferry boat siya.
Grabe, no? Sabi ko na nga ba, videographer eh.
Di ba? Sabi mo, wala na.
Baka yung mga lagusan na yan, yung mga portal, di ba, doon sa Pogo nga, may mga tunnel.
Oh. May portalet.
Portalet?
Sabi mo, portal eh.
<laughs> Hindi, portal, yung entrance and exit.
Ah.
Exit pala.
Oh, portalet, exit naman yun.
And,
Di ba doon mo i-exit lahat ng ano mo?
sa bagay. Oo nga, no. Pero yun nga, yung mismong tunnel itself. Kasi kung Malaysia nga ang una niyang inilapagan, di ba?
Andoon.
Ano lang ba yung Malaysia? Eh, malapit lang naman din sa Pilipinas. Kaya nga, di ba, mura rin ang pamasahe papuntang Malaysia. Kasi malapit lang sa atin eh.
Punta tayo Malaysia. Malapit lang pala.
Teka lang, may kilala tayo dun, di ba? Nandun si...
Oh,
Oh, basta yan mga kabata helmet ha. Comment na kayo dito at ang ating comment of the day galing kay Ma'am Cynthia Per. Iyan ang hindi maganda dito sa ating bansa. May mga nasa pwesto na mga Traidor na babayaran, etc.
Hmm.
Yan ay galing kay Ma'am Cynthia Per.
Oh.
O, ayan mga kabatang helmet ha, ang ating comment of the day.
Mhm.
Kaya comment-comment lang kayo, baka kayo na yung mapili namin. Nakakaloka lang talaga yan, Ma'am Cynthia Per. Kasi, paano nga naman nakatakas?
Mm.
Paano nakaalis? Hindi na nga siya nakaalis eh. It's nakatakas na eh. Kasi di ba pinaghahanap nga siya, matagal na siya pina-appear sa hearing. Hindi siya uma-appear, di ba, Videographer?
Baka naman may reason, ano be?
Anong reason? Mag-reunion na sila doon?
Oo, may reunion dun ng the family.
The family that stays together.
Stays.
Flies together.
Yes.
<laughs> Nakakaloka.
<chuckles>
O basta mga kabatang helmet tayo. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Grabe itong linggo na to. Monday pa lang, pasabog na.
Oo, Monday.
Bukas kaya, ano naman ang pasabog? Alam mo, dapat talaga, imbitahan na si attorney, o kaya ituro ni attorney nasaan yung kliyente niya si Alice Guo.
Tuesday ano na, eh, oh. Hindi, sabi nga niya 'di ba, nandito pa daw sa Pinas.
Sabi niya, di ba, ilabas na niya.
Hindi naman daw umaalis.
Magkano ba?